Good morning, people.
Hey guys, it's me Ate Daisy again. So welcome back to my channel. So for today's video, pupunta nga kami dito sa ilog dahil babanlawan namin itong mga nilabhan ni Mama nung kahapon na napakarami.
Magbalanlawan kami sa sulong. Mama
So bali nasa tatlong planggana nga yan.
Nasa
So hinati-hati namin yan para matapos kaagad at saka isang banlawan lang. So bali ang nangyari nga pala, nauna na si Mamang magbanlawan, maaga siyang gumising kasi nga medyo umuulan.
lang. Bilog. Ano kan? Amo o bilog ah.
Tapos nakita ko may yung isang laundry basket na puno, binanlawan niya na yon.
Nagrequest ba't na ni kan?
Tapos sabi ko, sama-sama na lang kaming tatlo para matapos na kaagad yung maraming banlawin. Este, babanlawan nga pala. So bale, 3 araw na kasi sa kanilang walang supply ng tubig kasi nga yung hose nila.
Wala pa ang tubig. How can I move on if I'm still in love with you?
Basta, ewan ko kung anong nangyari doon.
Lang labo oh.
Medyo lihis yata yung pagkakalagay, tsaka hindi umaabot kasi tag-araw na ngayon.
Ito man. Taguran kaya guys. Kaya medyo malabo siya.
I mean, tag-init na ngayon.
Let's eat pansit.
Konti na lang yung tubig kaya hindi masyado abot sa bahay yung tubig kapag gabi. So, ang ginagawa nila, nakikiigib doon sa kapitbahay, nagbabayad na lang. So, ayan, pagdating sa bahay, nagmerienda muna ako ng pansit. I mean, nag-almusal pala ng pansit kasi nagluto ng almusal na pansit. Yan ang almusal namin. Yan yung binili ko kahapon. So, hinati ni mama lang yan kasi hindi na yan naluto kahapon. Hinati niya yung kalahati kasi maraming maluluto din naman yan. At saka sasabayan din natin yan ng kape. Tapos sa mga bata naman, Energen. So, wala nang tinapay kasi na nakain na namin kahapon at saka hindi na rin ako nagpabili kasi yan palang busog na, tapos yung iba nga nagkanin. So after nyan, i-dryer ko yung mga nilabhan namin na galing sa ilog. So kung ako nga talaga ang papipiliin, mas gusto ko magbanlaw sa ilog kasi malinaw ang tubig kapag umaga siya kasi may nagbabako doon sa taas kapag tanghali na, tsaka Monday to Friday hanggang sa Sunday yata, ay Saturday may nagbabako doon, Sunday lang ang wala. So ayan, after nyan, let's go na tayo. Diretso na tayo sa pagda-dryer ng mayan kasi sobrang dami niya. Tsaka umaulan kasi kailangan siyang i-dryer para matuyo kaagad. At tsaka yung hanger kahit napakarami nagkukulang pa din. Nasa 5 dosena yatang hanger yung binila yun na nasa bahay. Halos lahat sila kulay itim pero kulang na kulang yun kasi ilang araw si mamang hindi naglaba kaya sobrang natambak itong labahin niya kasi nga masama daw ang kanyang pakiramdam noong isang araw, noong mga nakaraang araw masama ang kanyang pakiramdam. Laking tulong nga talaga kapag may washing machine ka sa bahay kasi nung dati hirap na hirap si mama maglaba. So halos sumasakit ang kanyang likod, ulo at saka minsan nilalagnat-lagnat siya, sumasama palagi ang kanyang pakiramdam. So ayan, nagpatulong na rin dyan ako kay Erwin. Pinalagay ko na yung mga nasa malaking planggana. Pinalipat ko dito sa laundry basket para matapos na tayo dito kasi konti na lang, last na lang yan na aking ida-dryer. Susunod yan, isasampay natin siya. So habang nagda-dryer nga ako dito ay sinasampay ko na din siya tapos nilalabas ko na din doon sa So kapag umuwi nga ako ng bahay, tinutulungan ko si mama sa mga gawaing bahay.
labas kasi nga sobrang dami niya.
Hindi naman lahat tumutulong ako pero yung mga Mga maitutulong ko lang kasi ayaw ko magpahinga. I mean, gusto ko magpahinga pero mas pinipili kong tumulong kasi wala si mamang pahinga. Siya ang mas maraming ginagawa kaysa sa akin. So, as long as kaya ko, naglilinis ako ng bahay. Ginagawa ko yung mga ibang gawain para mabawasan ang kanyang mga gagawin. At saka makapagpahinga siya kahit konti. Kasi nga yung mga kapatid ko na yan, sobrang tatamad talaga niyan, hindi mautusan. I mean, mautusan mo pero may panay reklamo, tapos puro lalaki. Si Edel nga naman babae, nag-iisang babae, pero yan, tamad-tamad pa rin. Naha-high blood din si Mama. So after niyan, hinanger ko na siya. Tapos tinutulungan din ako ni Mama. Yung iba nilalabas niya kasi nga medyo mainit-init na naman ng konti. Sabi ko sa kanya, wag niya nang ilabas kasi uulan, iinit, uulan, iinit. Napapagod din naman siya kakalalabas. Tapos ipapasok na naman, lalabas na naman. Sabi naman nga ni Mama, okay lang daw, at least matuyo lang daw yung ibang mga damit kasi wala nang mga short yung mga bata. Lalo na si Nonoy nagrereklamo kapag wala na siyang short, yung maliit na bata ditong napakakulit at napakadunong. So, ayan, tapos na ako dyan magsampay. Tapos, ginawa ko, naglagay ako dito sa gilid ng, yung kahoy na nilagay ko doon sa balkon, nilagay ko siya dito sa gilid para dito ko nilipat yung mga nakahanger na damit. So, after natuyo din naman yan nung hapon kasi medyo uminit ng konti. Tapos, nung mga alas 3 na naman, umulan na naman. So, after nyan, nilabas ko na din naman nga itong motor kasi pupunta kami ng tindahan. Sasama na naman itong dalawang batang ito. So, nung narinig ko maagang ang maaga pumunta dito sa bahay si Ate Myrna, nagbigay daw ng mga itlog. So, ang gagawin ko, lalagyan namin ng, sabi ko, lagyan ng itlog yung sardinas. Ay, lagyan ng sardinas yung itlog para medyo maiba naman siya. So, yan, bumili ako ng sardinas na spicy, yung kulay pulang Youngstown. Tapos, yung dalawa, binilhan ko rin ng chocolates. Siyempre, palaging sumasama yan, walang iba. Kapag aalis ako, laging sama-sama. Pero hindi ko naman yan sinasama sa malayo kasi bawal. Mararakep kita. So, ayan, hanggang sa luwasan lang sinda. Kaya pag may pailot or pabakal pagkain, karani sana. So, ayan. So, ayun lang. Thank you for watching, guys. This is Ate Daisy, ang inyong magandang ate. See you on my next vlog. Bye!